Hello mga Mars! Another day, another mini vlog today! Mag-aalas 5 pa nga lang nito ng hapon mga mare at alas 6 pang out ng asawa ko, pero nagluto na agad ako ng hapunan namin. May sabaw naman kasi itong lulutuin ko, kaya naman pagdating niya eh pwede ko namang initin ulit. Ginaganito nyo rin ba ang sayote para matanggal ang dagta? Hiniwa-hiwa ko na nga lang ang lahat ng mga sangkap dito mga mare para mamaya ituloy-tuloy na yung pagluluto ko. Hinimay-himay ko na nga rin itong aking nabili na dahon ng sili. Sa totoo lang, mas gusto ko nga ang kangkong na ihalo dito mga mare. Sa dulo pala ng video na to mga mare, ipapakita ko sa inyo kung anong itsura ng aking kusina. Diba kasi nung nakaraan nag-makeover na nga ako nitong kusina. Dito nga pala mga mare ay ginisa ko na nga itong manok. Marami pala nagtatanong kung ano na bang kinakain ni Maxine mga mi. Dati kasi nagpe-prepare pa ako ng mga pagkain niya. Pero kasi simula nung tumungtong siya ng 1 year old mga mi ay kung ano na yung kinakain namin ay yun na rin ang kinakain niya. Pero kapag ka nagsasabaw ako ay mineral water pa rin ang ginagamit ko. Medyo natatakot pa nga ako magsabaw ng galing sa gripo kung kakain siya mga mi. Kayo ba mga mi, ano na bang ginagamit yung tubig kapag ka magsasabaw kayo kung kakain din ng baby nyo? Dito nga pala mga mare ay hinihiwalayan ko na nga ng sabaw, gulay at saka ng karne si Maxine. Bago ko kasi lagyan ng mga cubes o kaya ng mga magic sarap mga mi, hinihiwalayan ko na siya. Para yung sa kanya eh medyo maalat lang. Either kung lagyan ko ng asin or patis eh pwede na. Ito na nga to mga mi at ayan nga, dito nga ay pinakain ko na nga si Maxine. Dito nga mga mi, first time ko siyang turuan na magkutsara. Marunong kasi itong kumain mag-isa pero dapat nakakamay or yung BLW, kayang-kaya niya mga mi. Pero kapag kakutsara hindi pa siya marunong. Hindi ko naman siya araw-araw tinuturuan na magkutsara mga mi. Minsan sinusubuan ko pa rin siya. Pero at least kahit papaano ini-introduce ko na sa kanya yung ganito. Grabe pala mga mi, no? Kapag tinuturuan mo palang kumain ng nakakutsara ang bata, grabe yung kalat. Buti nga at naisipan ko maglagay ng karton dyan sa ilalim. Napadali lang din talaga yung paglilinis ko pero grabe talaga yung talsikan ng kanin. Anyway mga mare, ito na nga pala yung itsura ng aking kusina. Masaya na nga ako dito sa itsura ng aking kusina na ito mga mi. Na grabe, ilang linggo ko rin talagang pinag-isipan ko ano yung mga ilalagay ko, ganyan. Pero naisip ko lang dapat ang combination lang is white, black, brown. Pero may napapasingit dyan na kulay pink, green, dilaw. Hindi pa rin talaga maiwasan mga mi. Pero kahit papano, majority naman eh, ganun ang kulay, aesthetic din. Yung mga nakalabas na nga rin talaga dito mga mi ng mga plato at baso, eh yung mga ginagamit lang talaga namin ni Habi. Dito naman sa taas na organizer mga mi ay nilagay ko lang ang aking rice cooker, electric kettle. At dito naman sa pinakang taas pa eh nandito yung aking mga sandok. Yung color pink na yan mga mi ay yun yung feeding set ni Maxine. Ayan yung gamit niya kanina na kutsara at tinidor. Meron din pala ako nilagay dito sa may ilalim banda ng aking organizer mga mi. Yung parang sabitan ng mga saksakan para naman hindi laging nawawala or ang hirap hanapin ng mga saksakan. Dito naman sa kabilang banda ay nakalagay ang aking mga dishwashing, hand soap, yung bottle cleanser ni Maxine. Meron pa kami ditong isang hanging shelf mga mi kung saan nakalagay mga condiments, sausawan, ganyan na hindi masyadong ginagamit. Diyan ko na rin nilagay pala yung asin, paminta, tsaka yung magic sarap kasi madalas ko rin yung gamitin, so yung mabilis ko lang din maabot sana. Kasi lagay ng aking sibuyas, bawang, luya ay nasa ilalim at mga kutsilyo. Isa sa pinakagustong gusto ko na ginawa ko dito mga mi ay itong aking Ilaw na ito. Sinisensor lang siya ng ganyan mga mi, oh, tatapik-tapikin mo lang. Alam mo kung ano talaga yung purpose niyan, pampaganda lang ng mood talaga kapag ka magluluto. Kasi kung nakikita nyo naman ay medyo maliwanag naman din talaga. Wala lang, para masaya lang at masaya tingnan, ganun. Isa pa sa kinatutuwa ko ay itong aking organizer na ito. Matagal na to sa amin mga mi, nasa kwarto lang kasi namin to lagay ng mga underwear, ganun. Pero sabi ko parang mas bagay siya dito sa kusina, kaya naman nilabas ko dito at bumili na lang ako ng panibagong drawer para doon sa kwarto. At dito nga mga mi, ayan, ganyan lang yung pinaka-itsura niya. Yung aking mga ibang kaldero, Tupperware ay nasa pinakailalim lang din, natatakpan ng kurtina. O siya mga mare, yun lang. Panoorin niyo ulit ako bukas ha. Bye-bye!